Magandang hapon mga katakecare Boom. Ayan, so naimbag nga malem kanyayo mga katakecare Boom. At ngayong hapon po ay pupunta kami sa tinatawag nilang Boulevard of Broken Dreams. <laughs> Yun rin. At ang gagamitin natin ay itong bike ni pamangkin na Junjonet Hanjon. So ito yung gagamitin po natin. Salamat sa pagpapahiram niya. So ayan, lalarga na ata kami. So dalawa lang ata kami ni Bok Raymond ang dediretso doon. So doon na kami magkikita-kita sa Boulevard. Boulevard, Tumana Boulevard. Nandito pa lang kami. Bulol, walang bulol. Nandito pa lang kami sa loob ng barangay namin. So sigurado marami kaming madadatnan na mga kwan doon, mga diwata. Shout out sa Take Care Boys na mahilig sa mga diwata. Mga diwata ng kadiliman.
Oh no!
At papalabas na po kami dito sa may highway. Highway, highway, highway. Let's get to the highway. Highway. Yeah, so didiretso na talaga ata kami mga ka-take care boom. Uy! Sino? Kadwa tayo kita? Manong assist sama? Kadwa ta kita sa bayan lang. Late, good afternoon. Late. <laughs> Ayan, shout out kay ate. Ayan. Ingat ate. Sir, ingat, ingat. Saan ba? Okay, so may kasabay kami. Di banda kambyo na atoy. Pangpapaspas. Basit. Yun. Dali mo. So ayan. Binilasan natin yung shifting natin. So may baong-baong si sir. Bumili ng walis sa tambo. Sa pinuntahan nila, mukhang malayo-layo yung pinuntahan nila. Okay, nandito na kami sa kwan, sa may construction site. San Aurelio, Balungao. At parang bumababa yung likod ng cycling ko, baka makitaan tayo ng ano, ng take care. <laughs> Ayan, so nandito pa lang po kami sa may Aurelio Second, Balungao. Sa Rosales pa po kami pupunta pero malapit lang. At malaking tulong po talaga yung pagtakbo ko kaya medyo malakas din yung paa ko sa pagpedal. Pero syempre iba pa rin yung nagbabike ka talaga. Nasa Tubaan area na po kami ng San Aurelio, Balungao, Pangasinan. Okay. Mani popcorn. Okay, approaching na po kami ng Balungao Town proper. Alright. Take care, boom. Okay. Nasa tapat na po kami ng munisipyo ng Balungao. Ayan o. Balungao. So nauna na yata yung mga kasama namin. Sir, ingat sir, ingat. Ayan, so magmemerenda muna ata sila sa Lovies Bake Shop ng Kita-Kita Balungao. At dadalawa na kami ni Bok Raymond dito. Ang siya kay pare. Pare! <laughs> May mga bike din dito. Yun, mga grupo. Oh, shout out! Okay, habol tayo. Okay. Bumuntot kami sa tricycle. <laughs> Lapit na siguro kami. Ayan, so approaching na kami sa Rosales Town proper mga ka-take care. Boom! Sa wakas, Rosales na kami. Woo! Wala pa kaming practice yan ha. Hingal na hingal na kami. Shout out, Lala Move. Lala Move, Mumulan. Bandadalan tabaw. Ha? Sige, sige.
So sundan ko lang daw si Bok. Bok, pakannawan ta van ah. Agpakannawan na ta van. At apura, wag pakannawan nata. Sumri dita ni cruising. Okay, so dadaan muna kami saglit sa pwesto nila Bombon. Kaliwa, Bok, kaliwa. Kaliwa. Oh, tricycle, tricycle. Yeah! Clear! I hope. Shout out, bro. At tingin ko kakanan kami rito. Hula ko lang ah, hula ko lang. Kanawan, Bok. <laughs> Yun, sa kanan nga kami. Okay. So on the way na po kami dito sa tinatawag nilang Boulevard. So titignan natin kung talaga nga bang maganda yung sinasabi ni Bok Raymond na hindi lang daw yung tanawin ang maganda na makikita kundi pati yung mga nandun. <laughs> Legit, legit, legit naman siguro yan, no, mga ka-taker, no? Ayan. So may mga kasunod tayo sa may likod. Mga bikers din. Hindi ko alam kung taga sila, baka taga rito rin. Ayan. So shout out po sa lahat ng taga Rosales, Pangasinan. And of course, sa lahat ng supporters. <laughs> Sa lahat po ng mga nakasubscribe po sa atin, maraming salamat po. At thank you po sa inyong lahat. At gagalingan pa po natin sa ating ginagawa <laughs> para mas maging kaaya-aya ang ating pag-vlog para sa inyo. Ayun, so hindi ko alam kung gaano kalayo pa yung tatahakin natin. Pero siyempre malapit lang naman, nasa Rosales pa naman tayo eh. Yan, so sana nga totoo yung sinasabi ni Bok Raymond na maraming diwata dito sa pupuntahan namin. At oh, may hello Blackie. At ayun, shout out sa mga dalaga sa may tulay. Hello. <laughs> At sinigan Bok?
Ay, so pansin ko na yung TPLEX, no, mga ka-take care, no. So malapit na siguro dito yung sinasabi ni Bok Raymond. At masarap pag motor dito tsaka magbike. Siyempre. And so shout out din natin si ma'am. Hi ma'am. Good afternoon. Yan, matingkad yung kulay ng damit ni ma'am. Colorful. And so tingin ko lalampasan pa namin yung kan mga ka-take care. Lalampasan pa namin yung TPLEX siguro, baka dadaan kami sa may ilalim. Ayan. At ayan, may kwan nga. Dadaan nga kami sa may ilalim. So may mga nag-harvest ng mais. Ang kinukuha nila yung mga naiwan. At shout out sa dalawang kasabay namin. So exclusive lang yata itong boulevard para sa mga bikers, mga ka-take care. Woo! Yun! Nag-echo siya, men. Nag-echo. Nag-Jericho Rosales. Okay, nandito na tayo sa wakas. So, nandito na tayo sa may Boulevard of Broken Dreams. Pero hindi broken yung ating dreams. Dahil ipagpapatuloy natin yan. Okay. Hello, ma'am. Peace. <laughs> Ayan, so, daming mga bikers, oh. Ayan, oh. Woo! Sarap! Ay, <laughs> sarap. Yes. At dalawa lang kami ni Bok Raymond na nandito, na taga Balungao. So, maganda nga talaga lalo na yung ano, yung sunset. Ayan.
Hi vlog.
Hello, hello. <laughs> Shout out, love you. <laughs> Di ko alam kung nakikita yung pet ko, no, kasi na-over niya itong cycling ko. <laughs> Ayun, so napakasarap magbike dito, no. So ayusin lang natin yung cycling, no, mga ka-take care, no, parang na-over yung pet ko eh. Bok, no lang. Eh, so binabati ko lahat ng nandito, mga ka-take care, boom, sa may boulevard. Ayun, so may nauna pala sa atin mga ka-take care, nandito yung team Inasal ng kwan ng Balungao. Ayan. So nandito na si kwan, si Bok David. At ni kakadam ngay.
Hop. So bumabanat yung mga bikers. So nandito na, nauna na sila Joven tsaka sila KaTakeCare Ian. Ayan, nagiging tropa yung adad dumay. So sa wakas, nandito na kami sa Boulevard, no, mga katakecare, no. Dito sa part pa ng Tumana yata to eh. Part pa ti Tumana atoy. So part pa ito ng Tumana, Tumana West ata. Ayun, so mapapansin nyo sa ating likuran ay may mga diwata tsaka mga basta mga diwata, hindi natin maipaliwanag, no. So first time ko lang makarating dito. At talagang maraming tao mga katakecare boom, no. So nakakatuwa lang. Kahit ganito yung sitwasyon natin, enjoy pa rin natin yung ating mga sarili. Tsaka yun, so malaking tulong yung mga view na ganito. At thanks God, malapit lang yung pinasyal natin. Pero syempre hingal na hingal ako dahil nagbabike lagi si Raymond eh. Ako hindi, sa takbo lang ako. So ayun, so itutuloy natin yung video natin mamaya mga katakecare boom. Pupunta tayo sa bandaron dahil maraming diwata doon. So let's go! Take care boom!
Madaming chicks dito.
So anong pakiramdam niyo mga katakecare na kung na araw-araw ata kayo rito eh?
Ah, ang pinupuntahan lang namin dito, maraming chicks.
Yun! <laughs> Ayos! Take care boom! <laughs> Lagot ka! <laughs> Ay. Yan nga, agikot kami Bijay. At yun nga, so iikot pa tayo sa pinakadulo ng mga katakecare para makita natin yung mga diwata roon. Ayan.
Kaya pumupunta kami dito.
So,
Kaya pumupunta kami dito.
at marami talagang mga kwan dito, mga namamasyal, no?
Pangpagod vibes lang ng crap.
At let's go na, let's go.
Kaya
At ayan yung mga bikers. Ayun, mga bata. Ayan si Naning. At ayun, si Ma'am, sana all may palamig. <laughs> Ma'am, mangtag ka na. <laughs> Ingat, take care. <laughs> So nakalimutan namin magbaon ng tubig, no, kaya <laughs> dry na dry yung lalamunan natin.
Tubig tayo dyan, oh, you know.
Wala na ta.
Maraming tubig dyan, oh.
Oho. Take care, boom. Oho, shout out. Pip, pip, pap, pap. So marami talaga mga bikers dito mga ka-take care, no. Oho, take care, take care, boom. <laughs> Ayun, take care, boom. <laughs> Hello, Ding. So, dito na malapit na ata tayo sa may dulo ng ano, ng boulevard, no? At may yung kalsada po yata sa may bandaron ay papalabas na ng Tumana Highway. Ayan, so nandito na po tayo sa may pinakadulo ng boulevard na tinatawag nila. Boulevard of oy, may mga <laughs> oh, shout out, shout out. <laughs> So may mga nagtitinda na rin pala dito, no, sa pinakadulo. So bibili siguro tayo ng palamig. At oh. Okay. Madami, madami. So hanap tayo ng pwesto, no, mga ka-take care boom. At bok pagpistuan. Tayo ni Gate. So pansinin niyo mga ka-take care boom, no. Talagang napakaganda ng view dito. Ayan. <laughs> Hello sir, good afternoon sir. <laughs> So hanap tayo ng magandang pwesto, no? Na? Na? So may gutuhan po dito, gutuhan po yata. Oh, gutuhan or lumi, lumihan. <laughs> Yun, natin. <laughs> Ayan, so nagpapalamig na si Bok Remo, no? Nauna na siya, no? So susunod tayo, no? <laughs> So itong kalsada na to mga katakecare, sigurado papalabas sa may Tumana Highway, no? Ayan, no? So hindi natin alam kung ilang kilometro yung hanggang sa labas. At itong kabila naman ay papunta yata ng Giling Kuliling. Ayan, sa may kabila. Tumitira na sila <laughs> Dave at KaTakeCare Ian. And so, di ba dati ka the channel mo, channel mo tatayan? Ayun, i-plug mo na yung kan mo, KaTakeCare Ian, yung channel mo.
Ayan, Dupitas.
Yun, ayon Dupitas po mga ka-take care. Please subscribe, like, and share sa kanyang YouTube channel at siyempre kay sister niya, kay ka-take care Charlene Dupitas. Ayan, subscribe po kayo sa kanilang channel. Ayan, maraming salamat po. And siyempre, yung sa channel po natin, GreenjieVlog, huwag pong kalilimutan mag-like, share, and i-click ang notification bell para updated po kayo sa ating mga videos na susunod. Ayan, maraming salamat po. At nagsisidatingan pala yung mga ibang bisita mga ka-take care boom. Ayan. Sir, ate nga kalsada agkwa, agturong tigiling ata. Giling. So, ayun, giling nga yung kalsada, pasyan. Itong kalsada na to ay papuntang Giling po o pa-exit po siya papuntang Tarlac. Pero hindi ko alam kung nakalukat pa sir, nakalukat pa isuna. Ate lang kabalawangan ti talaga nga ako, under construction. And so shout out kila sir. So sigurado hindi lang ito yung pagpunta natin. Mauulit pa ito no mga ka-take care no. At oh. <laughs> And so shout out sa mga bisita pa na dito nagsisidatingan. So ang tansya ko mga ka-take care boom nasa 3 kilometers or 2.5 kilometers yung layo ng yung haba ng boulevard na to no. So batiin natin yung mga hello mga sir, mga madam. <laughs> Ingat po, take care boom. GreenjieVlog. So ikutan natin no, tinatanong nila yung channel natin, so sasabihin natin. <laughs> So bumalik kami. Hello ma'am sir, bumalik po kami. And so narinig ko pa yung kanyo. Yung channel ko po GreenjieVlog ma'am. GreenjieVlog. Opo, bali Green G J I E, dikit po yung lahat yung GreenjieVlog. And pataga rito po kayo ma'am. Ay, sa Balungao ma'am, Balungao kami. O, Ilocano kayo amin ma'am. Ay, ayun. So mabalin kayo nga i-shout out ma'am, tinagan niyo. Ayun. O sige, pwede na po kayo magkan ma'am. Yung baka may pwede rin po kayong i-shout out. <laughs>
Shout out po kay Renz Mendoza.
Yun, sana all. <laughs> Kayo po, kayo po.
Adi rin po kay John Paul Convicto po.
Ayun, so ayun, maraming salamat po ma'am sir sa kwan. Sana po suportahan niyo po yung channel natin. Baka may channel din po kayo para may plug po natin.
Animal Planet.
<laughs> Ayan, so mag-iingat po kayo sa pag-uwi ma'am, sir. Sige po.
Ingat po.
Thank you po. Ayan, so pauwi na kami. Maraming salamat kila ma'am tsaka sir ulit. Ayan, so ingatan mo sila. Panginoon yan. Take care, boom.
Ah.
Kuya, anong pangalan mo daw sa YouTube?
GreenjieVlog, ma'am. GreenjieVlog po, GreenjieVlog.
Ano daw po?
Green. <laughs> Gilid lang ako, ma'am. Ay, naka-YouTube ka na, ma'am?
Opo.
So, syempre, nagtanong sila, ma'am, dun sa channel natin. Syempre, i-kuan na rin natin sila, i-shout out na rin natin sila, ma'am. Ayan, so against the light po tayo, hindi natin sila masyadong makita, no? Kaya atras tayo para makita natin sila konti. Okay, mani popcorn. <laughs> Ilocano kayo amin, ma'am?
Wen po.
Nagpaigid tayo pa, tani, narigat tayo.
Taga to kayo, kuya.
Iti Balungao, ma'am. Naglawag si kani, naglawag nila. Ay. Ay, so kasama ko pa rin dito si Kwan, si KaTakeCare Dave tsaka KaTakeCare Ian. Ayan, sinasamahan nila ako. Sila Bok Raymond nandun na sa may harap, tumitingin na siguro ng mga diwata. Ayan, so nandito sila, ma'am. Ma'am, inya ti ko, ma'am, inya ti nagan niyo, ma'am. Oh, shout out ko na lang kayo, ma'am.
Ay, ano? Kyrie. Kyrie Nation.
Ma'am?
Kyrie.
Kyrie. Ikaw ang Kyrie, ma'am? Ay, ni Kyrie, shout out kay Ading Kyrie. Ma'am, kayo po? Melanie. Si Ading, si Ading.
Mika po.
Mika, ayan. Si ikaw, Ading?
Rian po.
Rian. Si Kangay? Kyler?
Tyler daw po. Tyler.
Syler, ang ganda naman pangalan, unique. <laughs> Ayun. May girlfriend ka na, Ading?
Boyfriend po yan.
Boyfriend. Wow, sana all. <laughs> Ikaw nga, Ading, si Kangay? Ayun. Ang mga single pa kayo?
Hindi, double na.
Yun. <laughs> Yung mga bikers na kasama ko, mga single pa yan. Yun. <laughs> Si <laughs> Dave tsaka si Ian. Ayan, mga bikers ng Balungao. Ayan.
Tyler. Uy, anong owl ni?
May ata ni owl. Ayun, oh, so may nakita tayong owl, mga katakecare. Ayun, so pauwi na kami, no, mga katakecare. Nais natin magpasalamat kila ma'am. Taga tayo kayo malatumana, ma'am?
Carmen.
Ay, Carmen.
Carmen is.
Oh, dito, dito. Oh, ingat kayo, guard, ma'am, ah.
Hindi kayo.
Ayun, dati ko, ma, dati silaw yo, ma'am.
Ay, nasilag pa yung magpatami.
Yun. <laughs> Ako kasi malabo na imula nung nasaktan ako. <laughs> Yun rin. <laughs>
Bakit naman? Nakakabulag pa yung nasasaktan?
Oh, ma'am, nakakabulag.
Sana ako din, ganon.
<laughs> Yun. Giwars ka banat niya. <laughs> Ayun, ma'am. Sige, garod, ma'am, pang kamin. Ay, ingat kayo, ma'am. Ingat. Ayun, so
Enzo, awan mo dito.
Enzo de la. <laughs> Sige, ma'am, ingat kayo, ah.
Subscribe ko din yung kwan mo, kuya.
Anong kwan mo, ma'am? <laughs> Hindi, face.
<laughs> Peace. <laughs> Ayun. Ah, sige ma'am ah.
Subscribe ko, niloloko mo naman ako.
Ingat po. <laughs> Take care, boom. Ingat, ingat kayo ma'am. Sige po. Ayan. <laughs> Naabutan ko rin yung mga kasama ko at na nagpapapicture sila sa isang diwata. Ayan, so
Ano lakat RP?
yinagan na ni ma'am KaTakeCare.
Nag-visit na ayan.
Ayun. Ay, sorry, sorry. Pagwamutan.
Ala!
At sana all naka road bike, no? Ayan, naka road bike si ma'am. At nais natin siyang i-shoutout. Ma'am, anong pangalan mo, ma'am? <laughs> Ayun. So, ingat ka, mama, ingat. Ay, so dito ko na po tinatapos yung ating vlog mga ka-Take Care Boom. Ayan, so gabi na. 6 PM pass na yata siguro. Hindi na natin makita yung daan kaya pauwi na tayo. Ayan, huwag kalilimutan mag-like, comment, share, at i-click ang notification bell para updated ka sa mga videos. At kasama ko pa rin dito sila KaTakeCare Juven, KaTakeCare Raymond, KaTakeCare Dave, tsaka KaTakeCare Ian at nauna na siya. Ayun, so kita-kits tayo sa next vlog mga ka-Take Care Boom. Laging tatandaan,
Boy, ay, weather, weather lang.
Ang buhay, weather, weather lang.
<laughs> awan yun! Take care, boom!